What is up mga tropa? Pupunta tayo ngayon ng Kaybiang Tunnel. Kasi isang dekada na kami, TTG, 10 years. Today is Sunday and it's a very great day naman kasi hindi umulan. <laughs> Yan yung pinakamaganda sa rides eh, yung walang ulan. So ito yung mga kasama natin, TTG. Siguro nasa 15 kami. Ayan, tamang pacing lang kami sa 80 to 90. Bakbak, Kuya Nel. <laughs> Papa Johnny, oh, relax na relax oh. <laughs> Chill rides. Ooh, bango.
Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko.
Ooh, bango. Salo lahat. <laughs> Yon, maghanap tayo ngayon ng makakainan ng almusal. Kasi nagugutom na si Papa Johnny. Oh. <laughs> Lalabas na kami ng Quezon. Darating na kami ng City of. Yan, San Pablo. Padaan po. Ayun, nakahanap na.
Ilang araw na? Ano ba ngayon?
Tibay ay? 5 days na. 4 times na yung filter niya na.
Solid yung pares dito sa ano, San Pablo.
Yes, nandito tayo ngayon sa Talisay, Batangas. So far so good, ganda ng panahon ngayon. Napaka-araw. All good ang biyahe, all good.
Ganito kasarap mag-rides. Nare-relax ka na, nakakakita ka pa ng magagandang tanawin. Di bali na yung gastos sa gasolina, gastos sa kain, sa kalsada. Walang problema yon. Ang mahalaga, ngayong weekend, nakapag-enjoy ka, nakapag-relax ka, nakakita ka ng magandang tanawin, at tumakas ka ng konti sa mundo. Kumbaga, tumakas ka ng konti sa realidad. Kaya minsan, i-treat mo rin yung sarili mo, mag-ride ka. Grabe yung lamig dito, guys. Kahit mainit, yung tama sa'yo ng hangin, ang sarap eh. Yo! <laughs> Yes! Yeah, TTG! Eh, ano sila? Naglalabasan ng tuhod! <laughs> Eh! Oho, ganda ng daan. Yun oh, yun, yun. <laughs> Pampatanggal antok ano. <laughs> Nakakabayo, nakakabayo. <laughs> Uy. Wow, ganda nga naman dito.
Lock mo yung ano, focus niya. Ayun, katulad ni ano. Yan, diyan ka naman.
<laughs> Can I have a picture?
Okay lang.
Okay lang.
Suntukin ka muna nito asawa ko.
Wala pa nga si Ariel. Ooh, adventure. <laughs> Adventure time. Solid oh. Angas. Ganda ng daan.
Woohoo! Adventure. Ito. Main road na. Shortcut nga lang siya. Oh, may mga unggoy. <laughs> Solid. <laughs> Yung mga nawawala akong kapatid. <laughs> Angas eh. Hey. Kaybiang. Yeah. Kaybiang Tunnel. <laughs> Ang ganda ng dagat. Wow. The best. Riders Mall. Ooh. Solid oh. Happy anib po. <laughs> Kakain na muna kami dito para maganda ang view. So, ganda ng view.
So yun, nakakatapos namin kumain. Ngayon tatambay naman kami sa Taal. Then after tumambay sa Taal, uwi na. Adventure time! <laughs> Solid talaga yung ruta. Quality. Yee. Slowly but surely. Mahirap. Mahirap gawing bangka ang motor. Oh. Pakaangas naman ang trail natin, mga master. Nakakakilig yung ganitong ride. Talagang nature na nature. Damn! Ganda ng view. <laughs> Off-road gaming. <laughs> Pinaikot-ikot. <laughs> Ay, Google Map ba yan? Ayun. Wow, ang ganda ng simbahan.
Ma'am, sir, bago kayo pumasok sa simbahan, kakatok kayo ng 3 times, then magwi-wish kayo ng 3 times about love, family, and health, yung nasa puso niyo po. Tapos ang maganda dyan, ma'am, magsisindi po kayo ng wishing candle.
Anong gagawin? Anong gagawin nga ate? Tatlong katok, tas wish.
Opo, 3 wishes, then tatlong knock-knock.
Magkano yan? Magkano?
20 po.
20.
Opo, Kuya Pogi.
Oh, di mo nga kita yung mukha ko eh.
Sir, hindi ka pa nakakatanggal ng helmet. Pogi na po kayo.
Wow! Gusto kong tumira dito. <laughs>
Sana po, ligtas kaming makauwi mamaya sa biyahe namin TTG. Maayos na health sa pamilya ko, sa mga anak ko. Sana matupad ko yung aking mga pangarap at syempre kikilusan natin yun. 3 wishes.
Okay, so ngayon, tapos na kami magtirik ng kandila dito sa Taal Basilica. Ngayon ay maghahanap na kami ng gas station. Then uwi na ulit sa Gumaca. Sulit ang linggo. So yun mga gar, don't forget to like, comment, and share. Siyempre follow na rin sa ating page. At yun lamang. Kita-kits tayo sa next vlog. Let's go!